Hi mga madin, dito ako ngayon sa Camporna Elementary School dito sa Isabela, Basilan. Nagbebenta po ako ng siopaw. twenty pesos lang po to, chicken. Para sa mga kapatid nating Muslim. Wala po akong pork para hindi po mahalo at maibigay sa mga Muslim, mga kapatid nating Muslim. Tapos may ice candy po ako, chocolate at saka mango flavor, gawa po ng auntie ko. Ito po, nagbebenta po ako dito sa school. Pinayagan po ako ng principal. Minsanan lang pa kasi ako nandito. Kasi eto, binibigay ko to sa sa teacher. Tapos siya na yung magbenta doon sa sa loob at saka dito. So as of now, may may ginagawa si ma'am importante. Kaya ako lang muna dito para may income naman tayo, di ba? Yan. Mamaya-maya ay magsilabasa na yan sila para sa recess nila. Ang linis ng school nila, oh. Nag-order din pala si ma'am sa akin ng siopaw, tatlo. Kasi may bisita siya sa principal's office yun doon, oh. May bisita siya. Nag-order si ma'am sa akin ng siopaw. Nandito ako sa side ng side ng mga bumibili lang dito. Umuwi na, mana ka mo?
Hindi ko na na-video yung pagbili nila ng siopaw at saka ng ice candy kasi nalobat na yung phone ko. Kaninang recess, madaming bumibili. Pero hindi ko na na-videohan yung pagbili nila kasi nalobat na yung nalobat. Nalobat na yung cellphone ko. Wala din kasi ako mapatungan saan at wala din akong kasama dito sa pagbenta ng ice candy at saka siopaw ko. Hindi natin alam, baka masalisihan tayo. Salamat!